Faye? Faye, kailangan mo na kumain. Mm. Faye, sige na. Kumain ka na. Para kay ate. Sige na. Pasensya na. Ito lang pagkain natin. Pangako sa'yo kapag nakaalis na tayo dito, makakain ka ng masarap ulit. Bibilhan kita ng cupcake. Di ba favorite mo yun? Faye, narinig mo ba ako? Alam ko na. Pag nakalabas na tayo dito, hanapin natin si Ate Darling and Kuya Edwin. Naalala mo pa sila, di ba? Tapos pag magkasama na tayo, babalikan natin si Mommy. Magiging buo na tayo ulit, Faye. Kaya, magpalakas ka. Kumain ka. Faye, please. Faye, kailangan mo kumain. Sige na.
Tama na yan! Sumama ka sa akin!
Nandiyan na si Ninong! Hinihintay na niya yung regalo niya! Huwag ka nang pumalag! Ito na po yung regalo niyo, Ninong.
Aba, marunong kayo mamili ah.
Oo naman, Ninong.
O sige na. Iwan niyo na kami.
Sige po, Ninong.
Sandali lang. Huwag niyo ako iwan dito.
Balita ko, pinuntahan mo raw ang kapatid mo dito? Yan ang gusto ko sa babae. Sexy pero palaban.
Maawa po kayo. Pakawalan niyo po kami ng kapatid ko. Hindi po ako magsusumbong sa pulis. Palayain niyo na lang po kami.
Papakawalan ko kayo kung yan ang gusto mo. Pero may kapalit.